Nagbebenta ka rin ng ano dati, Mamang? Mang?
Ano, ganyan, mga ganyan.
Mamang, nagbebenta ka rin ng katawan, no?
Oh. Katawan man.
Katawan mo.
Dukoy. Yung karang usa ka tutoy na pag Na.
Oo.
Mag-anana.
Eh, ba't saan nagmana? Uy? <laughs> Saan nagmana yung anak mo?
Ana-ana pag kamang.
Bakit sip-sip?
Mang, taguan magani ng tutoy pang kita.
Kanya nga nung karon dili naman taguan, bulgar naman.
Akit tigulang naman.
Oh, na ang tutoy ni Mamang, oh.
Kabalo pag kag ana-ana, mang. Kay ana-ana.
Sa sobrang dami niyang lalaki noon, ganyan. <laughs> Sobrang dami niyang lalaki ngayon, ganyan na ang dede niya ngayon, oh.
Nagbitay.
Nagbitay na. Nagtrabaho din daw yan si Mamang noon ng beer house. Kaso dati hindi daw binabayaran ng amo kaya lumayas. Tapos nagtanan sila ni Kuya John.